Hello, magandang-magandang araw Pilipinas. Ayan, nagbabalik ako mainit-init pa at hindi ko na patatagalin as promised. Eto na, kasama ko na aking baby girl, okey, ang aking friend na si Sass Rogando Sasot. Hello baby girl, how are you? Ang ganda-ganda mo naman. Anong mga eksena, 'yan bang epekto ng pagtanggal sa'yo ng ano, kalaban ng bayan?
<chuckles>
<laughs> How are you?
Hello, magandang magandang-magandang gabi po sa mga nanonood ng Maharlika Boldyakera. <chuckles> Ay, akalain mo 'to, eh, ito nandiyan na pala yung mga ano, televiewers mo.
<laughs> <chuckles> Oh.
Hello, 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 ayan.
Ay, bati ka muna, hmm.
Hmm. Oo, binabati ko lang yung mga kaka-tune in pa lang 'no, shout out sa inyo na hindi niyo kaala-kalain na kaming dalawa in the end ang magsasama.
Hala, I know. Ay, pero in fairness hindi naman tayo nag-away dalawa ha, 'yan ang liwanagin natin.
Hindi hindi kami nag-awa hindi kami nag-away ni Maharlika.
Hindi talaga tayo nag-away.
May mga gustong mag mag-ano, mag-ano pero parang dinedma lang namin dalawa, parang dinedma lang.
Oh. Magpaaway. <laughs> Oo, meron. Oo, meron talaga ayun, pero hindi talaga kami nag-away ni Sass. So anyway, ah, magkaiba man
Hindi kasi parang bakit kami mag-aaway, ano na lang wala naman kaming ginagawa sa isa't isa, eh.
I know, kaya nga 'di ba, at the end tayo pala ang magkasama. So yun na nga, ah, Sass, 'di ba anong nararamdaman mo nung una una ako, eh, ba 'di ba nag-usap tayo, eh, para mai-share natin sa ating mga kababayan.
Hmm.
Nung nal nalaman mo na ang Maharlika page ay niligwak nila, ano yung unang pumasok sa isip mo?
Na naman? <laughs>
<laughs> Na naman, 'di ba?
Oo, na naman.
Kakaloka.
So, parang ako naman kasi yung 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 Maharlika mo kasi is suking tindahan na yan, eh.
<chuckles> Ng report-report, totoo.
Report-report. Actually suki naman tayo noon nung panahon ni Duterte, nire-report-report tayo ng yellow.
Mhm. Yes. Uh-huh.
Um, actually nga na na-unpublish once yung page ko noon. Bago pa lang yung
Ay, sa akin hindi, eh, may warning-warning lang. Ay, sa'yo meron? Non-publish ka?
Yes, una na-unpublished, ah, tapos for three days lang yun tapos parang nagsabi ng Facebook nagkamali sila tapos ni-republish nila yung page.
Oh. Mhm.
Pero ito,
<chuckles>
Kakaiba 'to momshi. <laughs>
Sino? Sa tingin ah, ikaw ikaw ha, para lang ma marinig natin mga kaka- palangga natin. So, ano yu- it ikaw ngayon 'di ba walang, ah, by the way, ah, yung page mo walang war I mean walang warning-warning na may vinolate ka or may ni may in-upload kang, ah, copyrighted videos, right?
Wala.
Tapos paggising mo na lang isang isang araw bumulagta. <laughs> Ano nangyari?
Kaninang umaga. So, kaninang umaga kasi naka-receive ako ng message.
Hmm.
Sa email ko nga siya nabasa. Kasi nga may nag- nag-message sa akin sa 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 isang social media sabi niya, "Naka-deactivate ka ba?"
Okey.
Sabing ganyan. Ha, anong deactivate? Tapos binuksan ko yung ano ko, email ko, tapos dun na meron akong email from Meta.
Mhm.
Ang sabi is, um yun nga na na-flag daw ang aking
Anong sabi? Facebook.
Facebook. Sabi ko, "Flagged for what?" So, sabi ko, "Flagged for what?" Pagbukas ko ng Facebook ko dun na bumalaga na your account is suspended for one hundred eighty days. Ngayon, meron akong, um um, i-suspended, meron akong one hundred eighty days to appeal. Ngayon 'pag hindi nila tinanggap yung appeal, my Facebook will be permanently disabled.
<unintelligible>
So, ang pagkakaiba nito inang momshi hin- burado ako sa Facebook.
Hmm.
Wala akong
Lahat ng channel, wala kang account?
Wala akong page, wala akong personal account, wala akong Messenger.
Oh my God.
Everything.
Sa akin din ay sa Maharlika gano'n din, pero sa'yo talaga personal account, wala?
Lahat, everything, like everything in, ah, everything that I can use in order to access any service of Facebook, removed. So, so parang ano yung ano, ano yung wala wala kasi akong violations, eh.
Mhm.
And I think naman nag-appeal na ako sabi ko, "I'm a political blogger, I'm write I'm only writing commentaries again, ah, about Philippine politics, against politician, against foreign policy," ganyan.
Nag-appeal ka na?
So, I think naman yung mga nakikinig naman sa akin 'no, ah, especially during twenty twenty-three.
Mhm. Mhm.
twenty twenty-three lang naman talaga ako talagang nag all in na, "Ay budol talaga 'to."
Budol, correct, yes.
'Di ba? <chuckles> Nabudol talaga 'to 'no.
<laughs> Budol talaga, mhm.
Oo, kasi nung nung first six months kasi ang mga issue kasi first six months pa lang yun, eh. So, mga mga issues pa lang nun, mother, ang issues mukhang pinaka-primary issues mo nga nun, bakit niyo ginaganyan yung mga loyalista?
<laughs> Yeah, dun ako nagsimula, eh, nung yung unfair treatment sa kanila nung Decem- ay actually no, hindi pala ako nagsimula dun. Kumbaga isa yun sa mga laban ko nung December ten yun, 'di ba? So yun ang lalong nag-ingay tayo noon. But sa sa case natin sa case mo, actually tama ka twenty twenty-three ka lang nag- nag- talagang nag all out. So, sa tingin mo anong sinong suspetsa mo dito?
Well, Diyos ko naman. <chuckles>
<laughs>
Well, ganito 'yan 'no, um, kaya nga ayokong banggitin yung mga issues because I want to protect you.
Hmm.
Because there might be other forces other than the Philippines.
Yeah.
So, I want to protect you because it might trigger them to take you down.
Thank Yeah.
So, I will not mention it, but Filipinos know it.
Mhm.
Okey, I will just mention yung I will just mention the local, 'no?
I know it, I know it. Yeah. Uh-huh.
Of course, the government. Of course.
Mhm.
Ano 'yan, eh, um, meron siyang iba maraming gustong magpabagsak ng pages natin, Inang.
Yeah.
Nili nag hindi po coincidence na naglabas sila ng hit list. Some time ago, I think it's November, 'di ba number one ako, number two si Krizette, number three si Maharlika.
Yeah.
Ano ba nangyari dun sa mga nandun? Sinunod sa 'di ba?
Naligwak. Pero yun nga kanina sa vlog ko, ah, ito A one information na nag-meeting sila nung, ah, December twenty-nine. Si Garafil, si Romual- Martin Romualdez at si Liza na kung saan ay, ah, gustong ang instruction, ang marching order ni Liza ay kausapin ang TikTok Philippines para ligwakin ang lahat ng Duterte supporters. Yun talaga. <laughs> Ligwakin lahat.
Hindi.
<laughs>
I think naman 'no, um, one year na tayo ako one ikaw nga more than one year ka ng bumoboljak sa kanila, eh. Ngayon lang nila dinisable.
Yeah.
Ako more than ako mga ako one year 'no, kasi talagang lumabas talaga ako ng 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 February. Parang I was kasi waiting kung ano yung mga babaliktarin niyang mga pangako. Kasi yung issue kasi ni Inang yung first six months, this is all about how they treated the people around them.
Yeah.
Vic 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 Rodriguez, um, Glenn Chong, and the the loyalistas.
Yeah.
Wala pa nga wala pa nga saka yung ano, um, 'di ba meron kayong ini inuunti-unti mo na yung smuggling saka yung Okada, 'di ba yun?
Yes, uh-huh. Mm.
Inunti-unti mo na. And then, um, yun kasi is yung okey mga pagnanakaw, eto kasi biglang policy talaga as in kasi twenty twenty-three dito na naki nakita natin na lahat ng pinangako niya nung campaign period is
Wala talaga.
binalik niya talaga.
Oh, binaliktad, mm.
So oo, kasi si kasi si Maharlika naiintindihan ko si Maharlika kasi perso may personal angle yung sa'yo na you you devoted your a lot of your time for them.
Yes. Ay. <chuckles>
Actually, lahat kami na parang kahit yung mga ayaw sa'yo, sabi nila na "My God, nagawa nila yung kay Maharlika."
Mhm. <chuckles> At least nagising sila 'no?
Alam mo yun?
<laughs> Nagising sila na na hindi naman hindi ako nagsasalita dahil, ah, I mean napatunayan nila na hindi ako loyalista sa mga Marcos lang kundi loyalista ako sa truth, sa katotohanan, 'di ba?
Oo. Yes. Actually kami ni Inang, nag-usap na kami nito, nandun pa siya sa Pilipinas, pauwi nandun pa siya nun pa-inag actu after ba ng inauguration yun or Before.
Hmm.
Yung sinundo niyo pa ako sa bahay ko ni Lady Boss, na nakatsinelas pa nga ako kasi hindi pa nga ako pinapasok.
Before. Oo, mer Hindi hindi kami napasok dun sa sa Solaire ba yun tayo o Okada?
Sa Solaire.
Sa Solaire, oh, Solaire.
Oo.
Ay oo, nakatsinelas ang lola.
Buti nalang V I P si Lady Boss.
Ayaw papasukin. Oo, shout out kay Lady Boss, buti na lang V I P ang lola mo kaya nakalusot-lusot tayo ng bonggang-bongga. So that was I think after the inauguration na. Kasi na-meet ko si Lady Boss sa ina sa ina well campaign, okey go ahead.
After. Kasama natin si Abel.
Mhm, yung oo.
Remember? Kasama natin si Abel, ang iyong best friend.
Best friend ko. <laughs> B F F, mga B F F ko na sila.
Tapos nag-uusap kami dun ni Inang.
<laughs> Anyway.
So, actually we were so candid. Sabi namin, "Oh, ikaw in-offeran ka ba?
Mhm.
Ikaw in-offeran ka ba?" Tapos natatandaan ko sinabi ni Maharlika nun, sabi niya, "Alam mo hindi ako pupuwedeng mag-government official dahil nga American citizen ako. Hindi ko siya puwedeng i-give up." Sab tas sabi pa niya sa'kin na, "In-offeran nga ako nung panahon ni Duterte hindi ko nga tinanggap."
Oh, thank you for reminding us.
Tapos pareho Natatandaan ko yun tapos tinanong niya ako, "Ikaw in-offeran ka?" Sabi ko, "Alam mo ma ma nang, ako rin nung panahon ni Duterte in-offeran ako, pero in-offeran in-offeran ako nun may kontrata ako sa school.
Yeah, oo naalala ko yun.
Sabi ko kay inang, hindi ako yung tao na kung may kontrata ako, eh, biglang aalis ako dahil lang may good opportunity, tatapusin ko yung kontrata ko dahil yun yung pinangako ko.
Oo, oo.
And secondly" ayoko talagang pumasok sa government dahil ayoko yung hindi ko kaya yung nangyayari.
Nangyari, oo.
Hindi i parang hindi ko kaya makisama, hindi ko kaya yung yung trabaho nilang ganyan. Talagang mag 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 mag-iingay at mag-iingay ako. So sabi ko pa nga na saka hindi ko naman kailangan din ng pera 'no, tapos sabi ko, "May Sendwave nga ako eh." Tapos tapos
<chuckles>
<laughs> May Sendwave nga ako ngayon.
'Di ba?
So so yun yung nag-uusap kami kasi nga na parang, "Oh, inopera ka pa, inopera ka pa," ganyan.
<laughs>
So, kasi nga it it's a normal it's a normal question to ask, 'di ba?
Yes.
Yung una nilang kasi ang ang ginawa kasi nila is una pinatay nila yung algorithm nung page ko, eh, yung For the Motherland, eh.
Mhm.
After nung nag-comment ako doon sa pagpunta niya sa F one.
October yun 'di ba? Last year?
Yes, pagpunta niya ng F one.
Mhm.
Ah, maayos pa nga yung ano ko dun letter ko, eh, ma ma ano, "Mahal na pangulo, ganyan, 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 kailangan kayo ng bayan."
Oo, oo.
Maayos pa yun.
Hmm.
Pero after nun talagang And then after and and then after that may nakipag-meeting sa'min.
Wala na.
Hindi ko na lang babanggitin yung iba 'no dahil I don't know kung meron silang courage to speak up or whatever.
Sige. Parang si parang al alam ko yung meeting na 'yan, you know. <chuckles> Parang si Garafil ba yun?
Oo.
But anyway.
Hindi si Garafil, ito yung kinuwento ko nun na
<chuckles> Iba okey. Ah, okey, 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 go ahead.
ah Pamilya ng may-ari nung H H Q.
Hmm, okey. Ano nangyari sa meeting?
So, ang ano niya nun is, um, akala namin meet and greet, gusto lang daw kami i-meet and meet and greet. So, ano siya, um, tao ni well, kabarkada kasi alta-alta, eh.
Yeah, yeah, I I I remember that story, okey, yeah.
So, kabarkada. So, ang nandun ako at one, two, three, four, apat pa four other D D S vloggers.
Mhm.
At nandun din si Franco Mabanta. Si Franco Mabanta na lang yung papangalanan ko.
Sige.
So
<laughs> Okey.
para alam nila para alam niyo context 'no.
Yeah, yeah, yeah.
Tapos akala namin meet and greet lang. Tas parang biglang sabi nung somewhere along the line sabi niya na, "We take orders from Liza."
Hmm. Yes.
Kami naman parang, ah, wait, what? Parang what are you talking about?
Mhm.
Tapos hanggang sabi niya na, "Well, what side are you on?" This was after the F one race, ah, kasi lahat kami nun nagko nagbigay ng komento about that.
Hmm. Yes.
So, this was October.
Mhm.
October, November. So, parang kami naman parang what do what what do you mean? Parang no, parang So, it was very con ah, condescending tapos sinabi niya na somewhere along the line na, "Well, I can kill for B B M."
Yeah, I remember that story. Imagine niyo mga palangga. So, nung narinig mo yun, ano naramdaman mo?
So ako naman parang Diyos ko Lord, ito na, ano na 'to, mafia. Yun na talagang actually hindi naramdaman ano naisip ko, eh, mafia.
Mafia talaga, oo.
Sabi ko mafia, kaya nga during the time nag nag ewan ko kung na napapansin niyo sa page ko sa sa, ah, personal ko nun, nagpapasaring na ako.
Mhm.
Mafia, ganyan, mag ganyan-ganyan, tas ang nagkakaintindihan lang nung reference na yun is ako saka yung mga nandun. Kasi habang nagsasalita siya nagmomonologo 'tong lalaking 'to, text-text kami na parang ano ba 'to para tayong oo, para tayong nasa Godfather, ganyan.
Mhm. <chuckles> Nagte-text sa'yo within the meeting, oo. Okey. Yeah.
Tapos and then yun na nga, um, so a alam niyo naman 'no, hindi ko lang ba sabihin yung issue dahil I want to protect the pa the page of Maharlika.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Eh, ano yung naging reaksyon ng ibang mga vloggers dun, Sass? Yun yata hindi natin napag-usapan an
Nalungkot rin sila na parang, "Ay, ganito na?"
<chuckles>
Gano'n. Ganito na ang ano, trato. Kasi if you if you if you if kasi ano yun parang November yun, eh. So, parang naisip ang naisip talaga namin is, eh, nung November twenty seventeen nung una niyo kaming gustong makita
Hmm.
Yeah, ng mga Marcos, yeah.
Nanghihingi kami ng tulong dahil walang gustong makinig sa inyong mainstream media, sa pinaglalaban niyo sa electoral protest.
Mm.
Nandun din sa meeting na yun si Glenn Chong, yung November two thousand seventeen na yun. I'm I I can't remember pero I think I he was there as well. Kasi someone needed to discuss.
Kasi lag yeah, lagi naman kasama si Attorney Glenn Chong, ah, in terms of electoral protest, oo.
Ang electoral issue.
So, yun na nga, so after that, tahimik na sila dito sa electoral prote eh, I mean sa electoral reforms.
So so yun yun yung yun yung, um, context nun and then of course you know the issue kung kung al kung kailan talaga ako nag-public, nagpun meron pa kami nung press press con sa, um, Kamuning Bakery Cafe and then tuloy-tuloy na yan. And of course, you know you know my expose, yung Love the Philippines video scandal.
Yes, ikaw yun, mm.
M O O E. Yan talaga ang tinotodo-todo. And of course, for the first time maririnig niyo ngayon, ka kaya alam namin ni Inang Ma Inang Maharlika ang mga nangyayari ngayon. Kasi yung mga puting ahas na nagma-matchy-matchy.
Magkakakilala. Nagma-matchy-matchy, nanloloka.
Sabi ko kay Inang, "Inang, merong meeting sa Congress."
Hmm.
According to my ano, to my ano bang kulay niya? Hindi siya puti, eh.
<laughs> Parang green siya ngayon, okey.
And then ano siya kulay, ah, kulay orange 'yan. Sa aking kulay orange na ahas, sabi sa kulay na orange na ahas, "Sass" Dun sa meeting sa Congress, this was like two, I think two or three weeks ago.
Mm. <chuckles>
Nandun siya, pagkatapos ng agenda nila ang pinag-usapan is, anong gagawin natin sa mga vloggers?
Mhm.
Tapos ang mga nauna ako sabi, "Ano 'yang Sass na 'yan, papaano ba natin ano, may pantatapat ba tayo diyan?
<chuckles>
Ba't hindi wala kayong mahanap na pantapat?
<chuckles>
Ayan legit kasi pakinggan, matalino, ganyan. Eh, itong si itong si Thinking Pinoy ba't ang tahimik niyan?
Mm.
'Yan dapat, eh."
Ay, wala ng kredibilidad. <laughs>
Tapos biglang, "Oh, 'yang Maharlika, lalo na 'yang Maharlika na 'yan, nakakaasar na 'yan, ha. Ano ba 'yan?
<laughs>
Hindi ano bang gagawin natin diyan? Hindi ba hindi ba 'yan mapapatahimik? Hindi ba 'yan ano ba 'yan, magkano ba 'yang mga" yung mga gano'n. "Magkano ba 'yang 'yan?"
Yes.
Kaya sabi ko, "Ay, ano na 'to."
Grabe.
Eh, kasi 'di ba may una naglabas sila ng listahan nung mga nung mga patutumbahin.
Uh-huh, yeah.
Tapos sumunod ngayon is itong meeting sa Congress and then yung meeting naman sa Malacanang ang sumunod.
Sa Malacanang ng twenty-nine, ito lang, meeting nila talagang kung paano patumbahin lahat ng mga D D S supporters at ang mga kritiko ng, ah, ni nila nga. So, So tingin sa ka I don't I don't know kung na-mention ko na 'to 'no. Actually mga palangga, ah, utang natin kay, ah, utang eh 'no, <chuckles> ano natin kay Sass, thank you Sass, we are grateful, ah, dun sa expose. Actually si Sass talaga yung nagtimbre sa akin na si Michael Ma, na pinangalanang smuggler sa Congress.
Ayun yan.
Siya talaga ang nagsabi sa akin na, "Inang," sabi niya, "si Michael Ma in-appoint ng, ah, special envoy to China." So, siya talaga yung kumbaga ikaw ang puting ahas ko, kaya nalaman ng Yes.
Ako yung puting ahas niya dun. Kasi wala naman siyempre 'no, Diyos ko naman lahat naman ng Pilipino ayaw hindi naman magfo-follow ng Facebook ng Chinese Embassy.
China.
And it just so happened na I was there with other mainstream media and yung isang may-ari ng isang malaking mainstream media sinabihan ko, "Dude" "si Michael Ma pala yung isa sa mga special envoy, 'di ba yan yung pinangalanan sa Kongreso na gustong patawag saka sin at yung pinangalanan din ni Ramon Tulfo?"
Mhm.
Oh, na-appoint na ng session what wala man lang announcement.
Ayun, walang announcement tsaka wala talagang makikitang papers dun kay Michael Ma. Kaya, ah, mga palangga si Sass ang nag, ah, ano sa akin nun, ang, ah, nag-tip o kaya ang puting ahas na na naloka siya na nakita niya si Michael Ma at in-announce doon sa Chinese Embassy event na siya ay in-appoint na nga ni, ah, Puting.
Hmm.
At baby girl ang dami nilang grounds to im- ma-impeach sila, eh. 'Di ba?
Well, hindi naman mai-impeach yan kasi nga ang speaker, eh, pinsan, 'di ba?
Ay, yeah, we all know that. Yeah.
Saka ano nga 'di ba, ano na nga yan, um, nabili na nga lahat. Kita mo wala na ngang wala na ngang gustong magsalita, eh, na parang gusto ko lang suy pa pa sa inyong paalam, nung panahon ni Duterte, napangalanan ang anak niyang si Pulong Duterte na kasabwat sa shabu shipment saka yung asawa ni Sara.
Nabili na. Yes.
Anong ginawa ni Duterte?
Yes.
Sabi niya dalawa, "Umattend ka dun Pulong, patunayan mo wala kang kasalanan at ikalawa, kung may kasalanan yan si Pulong, patayin ninyo."
Uh-huh, yeah, naalala natin lahat yun, naalala ng mam mm.
I-search, i-Google i-Google niyo yan, hindi ako nagsisinungaling. Ngayon, hindi mo pa nga ito anak.
I know. <laughs> Hindi mo pa anak si Michael Ma. <laughs> Oh, kakaloka pinigil na ang pag, ah, you know, pag-appear sa Congress.
'Di ba kasi kung walang kasalanan eh, bakit hindi ka mag-attend? Eh, resource speaker ka lang naman, tatanungin ka lang naman, 'di ba? Ngayon itong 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 eh, ito nga si Ka Eric saka si Loren nagsab nagtanong lang tanong lang.
Hmm. Nagtanong lang, yes.
Na nakulong pa, nakulong pa.
Grabe.
Eh, itong si Michael Mang accusation dito smuggling.
Smuggling, true. Walang ginawa ang Congress.
Walang ginawa, tapos hello 'no, na parang, oh, itong pagpapalaya dun kay ma alam mo yang si Michael Sayarot, alam ko na yan. Before mo pa ine before mo pa inexpose yan, isang cabinet official ang nagsabi sa akin.
Ano alam mo kay Sayarot? Sige, go. Okey.
Okey.
Ano?
Sabi niya "Sass, may sasabihin ako sa'yo." Sabi ko, "Ano yun?" Yang merong drug lord na client ni Liza.
Mhm. Yeah, kliyente ni Liza. Hmm, 'yan si Sa well hmm, go ahead.
Ang nahuli ng Nahu ang nahuli ng P D E A pero pina
Pinakawalan.
Pinakawalan.
So yun na nga mga kababayan, eh, kaya nga talagang galit na galit ako dito pero ngayon cool cool na cool na kami ni Sass kasi kanina galit na ako. So imagine ninyo, ang first lady ninyo at ang presidente ay nagpapalaya ng mga taong sangkot. O hindi lang basta-basta sangkot, nahuli yan talaga at talagang may violation at non-bailable pero pinatakas o pinakawalan, rather. So kaya naman ganito kami kagalit, eh, ito si Sass kahit galit cute na cute pa rin, eh.
'Di ba? So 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 I I I know that, ta's pero sabi sa'kin pero 'pag ilabas mo 'to mapapanganib ang buhay mo dahil tumitegi ito.
<laughs> Yeah. Talaga namang nakakatakot yung ginagawa nila. Pero sabi ko nga, ako naman, sabi ko nga ipinanganak yata ako may kambal na sibat sa <chuckles> kasi sinapupunan pa lang ng nanay ko may sibat na kaya you know, hinarap ko 'tong mga 'to. Talagang actually ngayon yung ginagawa mo, ginagawa ko, ah, iba 'to, eh. I mean tinaya na talaga natin yung buhay natin dito, Sass. So
Oo, kasi ano bang ano bang susunod sa tinanggal yung Facebook mo?
Kaya nga.
Elimination from earth ka na ang sunod nun.
Yes. Kasi nga effective yung ating ginagawang mga expose dito.
Hmm.
So, ah, at siyempre nakakarating din naman sa'yo yung mga nakakarating sa akin from our puting angas.
Yung iba lang, yung iba lang.
Yung iba lang, hindi man lahat pero
Pero yung karamihan naluloka na lang kami, "Papaano 'to nalalaman ni Maharlika?"
<laughs> 'Di ba? So mga mga kababayan, so you know, eto si Sass na dati din, you know, sumuporta sa gobyernong ito, gobyerno ni Marcos Junior At nakita niya yung mga polisiya, 'di ba, na hindi dapat ginagawa ng presidente at taliwas sa kanyang mga pangako. Hindi na lang si Maharlika nag-iisang magsalita ngayon. Marami na actually at isa si Sass na niligwak ang page, mainit-init pa. So anong ibig sabihin niyan?
Hindi Hindi, to be frank to be frank kasi kay Maharlika, si Maharlika kasi ang parang
Ano ang yeah.
Kasi ano yan, eh, um, of course mag nag mag-iisip ka 'no, kung yung pinaka-loyal na vlogger ay naging kritiko. Kas kasi to be honest 'no, hindi ang loyal we are not a Marcos supporter in the same way as Maharlika is a Marcos supporter. I'm gonna be honest with you. It's not the same, 'no?
Mhm.
Si Maharlika talaga is ang investment niya sa mga Marcoses ay hindi matatawaran. None none of the bloggers right now na meron sila can ever compare to Maharlika, even Thinking Pinoy.
Why?
That's that's the truth of it. Kasi Maharlika was there truthfully, genuinely, when no one wanted them.
Yeah, totoo.
Kasi kasi and then ito lang naman kasi 'tong mga 'to nung malalaman na nila na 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 umup um nakaupo na, umupo na, or whatever, they were there. And then they they are now defending defending.
Yeah. Yeah.
Eh eh, Maharlika was there when they had nothing.
I know.